Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel, NightWolf. At ngayon guys, ang content natin ngayon ay mangunguha kami ng markut. Kasi last month or 2 months ago, nagmarkot kami para itanim namin sa mga kalamansi na namatay dahil sa bagyo, dahil sa sunod-sunod na ulan. So, dito ko na part pinutol kasi dapat natin kasing putulin to kasi yung tubo niya pataas. Kaya need siyang putulin. So, ito na. So, ito na guys, yung mga pinutol ko. Ayan. Ayan. May mga, ano na yan. Ano ba yan? Roots? Ano bang Tagalog ng roots? So, yan o. Maraming bunga to. Ayan. Ayan, yung mga, yan, yung mga puti, mga plastic yan. Nasa loob may lupa. Tapos, mga roots ng kalamansi. So, makikita kasi natin yung roots niya kasi transparent yung plastic na ginamit namin. Kaya maganda gamitin yung transparent na plastic para makita mo kung pwede na bang pwede na bang putulin or itanim yung mga markut dahil makikita mo yung mga roots.
Inuha.
So, ayan.
Patay man eh.
Bibilangin ko yan. Binilang ko yan kasi nag-prepare kasi kami ng tataniman. Kaya bibilangin ko kung ilan yung mga nakuha kong markut para hindi sayang yung oras. Ayan. Bali sa markut na, sa nakuha kong ito, mga 15 markut lahat. So, ang gagawin natin dito ay tatanggalin natin yung mga bunga, yung maliliit at malalaki. Kahit maliit, tatanggalin natin. Kasi para maganda yung tubo ng ano niya. Mataas yung chance na mabubuhay. Kasi sabi nila wala daw yung nutrients ng kalamansi ay diretso na sa kanya.
Yung hanikan dahil kunot. Kay kasagaran sa akong itanom ang malata kuno nganong ba.
Kaya na yung papa ko nagtatanim na. So, ayan.
Hanikan yung kunot.
So, ang ginawa namin, ayan guys, nilalagyan ng papa ko na ano ba ito, bunot. Sa Bisaya, bunot. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng bunot. Sa English, coconut husk ata.
Then bisbisan na kag tubig.
So, ayun, para pagdidiligan natin, ano, matagal mawala yung tubig.
Oh.
Nakatambak lang dun sa, ano, sa roots, ano, sa coconut husk. So, ayan na guys. Tatanggalin natin yung mga ano pala, nanguha pala ako ulit nito tapos puputulin ko isa-isa at tatanggalan ng bunga. So, hindi ko lang naipakita na pinutol ko. Hassle kasi kung magpuputol pa ako. Hindi ko kasi ano, ako lang kasi yung nagvi-video habang nagpuputol. So, ayan. Ayan, binilang ko ulit para sakto lang sa, ano, sa gagawin namin butas na pagtataniman.
Tulo.
Sayang kasi kung butas kami ng butas sa lupa tapos kulang naman yung markut namin.
Lima.
Eh, sayang yung pagod, yung oras. So, ayan.
Enam. Pito.
So, dito sa amin guys, pag may bumibili sa amin, 15 pesos lang yung isa.
Walo.
Pero sa online, yung makikita namin sa, ano, sa Facebook Marketplace, nasa tag 50 pesos to 75 pesos yung kada isa nito.
Siyam. Tulo. 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ganito pa lang, markut pa lang. So, dapat alam rin natin yung pagtatanim nito kasi, no?
Bugas kay ay gituloban ma ayaw. Kana gyud.
Kasi pag may mali kang ginawa dito, kahit hindi, ano kasi ito, hindi rin ito 100% na mabubuhay. Kaya ang gagawin natin ay dapat marunong ka nito.
Kaya makikilihan ni kuan. Di ni mo kuan.
Marunong ka kung ano ba yung mga pwede at hindi mo pwedeng gawin sa pagtatanim nito.
Bukan mo kabuhi.
So, ayan, tinanim namin to ng ano, ng yung tag-ulan para hindi na kami magdidilig pa.
Nahurot na to ni magtanom.
So, ganun lang para hindi masyadong hassle.
Hmm?
So, yan lang guys. At maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. Salamat.